Hindi maitago ang kasiyahan ni Jak Roberto habang ikinukwento ang isa sa pinakamalalaking tagumpay niya nitong mga nakaraang taon, ang pagpapatayo ng sarili niyang bahay. Sa wakas, matapos ang matagal na panahon ng pagpaplano, paghihintay, at pagtitiyaga, natapos na rin ang kanyang pinapangarap na tahanan. Ayon kay Jak, kasalukuyang inaayos na lamang ang ilang huling detalye sa loob ng bahay at nakatakda na rin itong ipablessing sa mga darating na araw. Ang disenyo raw ng kanyang bahay ay moderno at mas bagay sa isang bachelor o binatang tulad niya. Bawat silid ay may kanya-kanyang estilo, at sinigurado niyang mag-blend ang mga ito upang maging harmonisado ang kabuoang itsura ng bahay. Magpapablessing pa lang, inaayos na, modern house, na mas more on parang pang-bachelor ang design niya. And then, iniba-iba ko na lang ang bawat rooms, yung design. Nag-blend naman siya at maganda naman ang outcome, ani ni Jak. Hindi naging madali ang proseso para sa aktor. Inabot ng isang taon ang masusing pagpaplano at 2 taon naman bago tuluyang matapos ang konstruksyon. Maraming hamon sa pagpapagawa ng bahay. Akala mo simple lang, pero kapag andyan ka na, maraming bagay ang kailangan mong harapin, mula sa budget, kontratista, disenyo, hanggang sa permits, dagdag niya. Dahil sa tagumpay na ito, tila mas lalo pang naging inspirado si Jak sa pagtatrabaho at pagsusumikap. Ngayon ay nakatuon naman siya sa paghahanap ng mga oportunidad sa larangan ng negosyo. Aminado ang aktor na mas ganado siyang magtrabaho ngayon dahil gusto niyang magkaroon ng mas matatag na kinabukasan. Ngayong may sarili na akong bahay, gusto ko naman mag-invest sa negosyo. Maraming ideas na pumapasok sa isip ko, pero pinag-aaralan ko muna kung alin talaga ang babagay sa akin, pahayag ni Jak. Aniya, gusto niyang masiguro na ang susunod niyang hakbang ay magiging sustainable at kapaki-pakinabang sa pangmatagalang panahon. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi maiwasang tanungin si Jak kung may balak na ba siyang lumagay sa tahimik. Sa kultura ng mga Pilipino, madalas na iniisip na kapag ang isang lalaki ay may sarili ng bahay, maayos na trabaho, at aktibong negosyo, ito'y senyales na siya ay handa na ring bumuo ng sariling pamilya. Kaya't natanong ang aktor kung nakikita na ba niya ang sarili na mag-aasawa sa malapit na hinaharap. Tingnan natin, kapag may dumating, hahaha. Pero yun naman ang goal ng maraming lalaki, di ba? Pero sa ngayon, pwedeng investment muna yun. Kasi, mas gusto ko na magtrabaho muna talaga. So, wala pa ani Jak Roberto. Samantala, wala pa namang reaksyon mula sa kanyang dating nobya na si Barbie Forteza kaugnay sa mga naging pahayag ni Jak. Matatandaang kamakailan lamang ay naging sentro ng usapan ang hiwalayan ng dalawa, ngunit pareho silang nagpahayag na nais muna nilang mag-focus sa kani-kanilang personal na buhay at mga karera.
Sa ngayon, tila nasa masayang yugto si Jak Roberto ng kanyang buhay, puno ng bagong simula, mga plano para sa kinabukasan, at higit sa lahat, kapayapaan ng isip na bunga ng mga naabot niyang pangarap sa sariling pagsisikap.